Ay, maya maya ang kape na naman ako. Ayan. Ito tayo sa ating sasakyan. O, ang ka? <laughs> Ate Bante, Ante Sulingko, kakabsat. Ala, Ate ni Lola. Lola del Dread. <laughs> Naulawan. Naulawan ako. Hindi ng pinakainang marak may tenis. <laughs> Ko. Ayuna. Sige, sige, sige. Pasok. Malayo. Malayo, malayo pa, malayo pa. Oh, makaga nito, pangino ko, aba. Malayo pa. Sige pa, sige pa. Okay, kaya. Sige pa. Direcho, derecho. Derecho, derecho. Oh my god, my head pain na. Ay nako. <laughs> oh. Sige pa. Begat tingin tayo. Ay. Kulam nula the jacket ko. Mula yun sa kabilis na. Sige pa, sige pa. Atras, atras.